Magandang araw mga kapispis. Sa video natin ngayon ay bibisitahin natin yung mga pugad at maghahanap pa tayo ng iba pang pugad. Tara mga kapispis, samahan nyo ako. Titingnan natin yung dalawang inakay dito mga kapispis kung meron na ba silang balahibo at kung pwede na silang kuhanin at tayo nang mag-aalaga. Lalagyan na rin natin sila ng marking, yung kulay pula na nakahanda na. Tara mga kapispis, punta na natin mga kapispis. Pinanganak sila nung December 12 or 13, kaya ngayon December 20 na, mga nasa 7 days old na sila. Tingnan natin kung pwede na silang kuhanin o hindi pa. <clears throat> Dito lang sila banda mga kapispis at sana hindi sila natangay ng high tide. Aray. Dito yung pugad nila mga kapispis at ayan nga sila, meron na silang balahibo pero medyo maiksi pa. Ayan. Siguro hindi muna natin kukuhanin ngayon, baka sa susunod na araw na lang. Ito lang yung pugad dito mga kapispis sa parte na to kasi nung nakaraan merong iba pang pugad dito na sobrang baba, kaya inabot sila ng high tide, ng mataas na tubig. Maya maya ay babalikan natin sila mga kapispis at saka na lang natin lalagyan ng leg band. Lipat muna tayo dun sa kabila. Ito mga kapispis, lalagyan natin sila ng leg band, yung kulay pula para sa kanila. At lagyan ko muna sa kanilang paa. Ayan na mga kapispis, nalagay ko na yung leg band marking nila, kulay pula. Ayan, ganun din yung isa, meron na rin. Ayan siya.
Ayan. So babalik ko muna sila. Kukunin na lang natin bukas o kaya sa susunod na araw. Kasi medyo maiksi pa lang ang balahibo nila. Mga kapispis. Tingnan pa natin yung ibang pugad mga kapispis. Meron doon na napisa na, siguro mga 6 days old na rin. Dito tayo ngayon sa loob ng mga mangroves. At meron isang pugad dito na itlog pa lang. Tingnan natin kung napisa na ba. Andito yun mga kapispis. May pugad pa dito na merong dalawang itlog. At wala na. Ayan na lang yung natira. Siguro nahulog. Lipat tayo sa kabila sa may inakay na pugad. Malapit na tayo mga kapispis. Silipin natin kung andyan pa ba sila. Dito yung pugad mga kapispis. Nung nakaraan napisa na yun nung December 13. Ngayon nandito yung inahin. Ayan. Ayun, lumipad. At tumubo na nga yung kanilang balahibo pero may iksi pa. Ayan sila. So hindi pa natin pwedeng lagyan ng markings kasi baka malaglag kasi maliliit pa yung kanilang paa. Lipat na naman tayo dito. Tingnan natin yung pugad, pero namatay na yung dalawang inakay doon kasi kinain na ng daga. Dito pa yung pugad pero wala na sila. Ayan mga kapispis. Kasi nung nakaraang bisita ko sa kanila, eh parang kinatay na sila ng daga. Tingnan nyo ito sa picture. Yan, yan sila. Ganyan na ganyan. Isang pugad na lang mga kapispis yung titingnan natin kung napisa na rin ba o hindi pa.
Lapit na nga pala tayo sa pugad mga kapispis. Silipin natin kung nandyan pa ba yung itlog o kung napisa na rin ba. Ito na sila mga kapispis. Kapipisa lang oh. Bagong pisa lang. Yan. December 20 ngayong araw. 1 day old pa lang yan mga kapispis. Dito mga kapispis, meron akong nakitang bato-bato na lumipad. Tingnan natin kung may pugad. Dito nga, meron nga sa loob ng kawayan na putol. Ayan mga kapispis. Bago lang. Siguro mga nasa 2 araw pa lang ito kasi parang bagong itlog lang eh. Ayan. Yun nga lang, baka abutin to ng high tide at tangayin yung ano, yung putol na kawayan. Sigurado mawawala na naman yan. Ayan mga kapispis. Ang gagawin ko ay tatalian ko yung kawayan para hindi matanggal dyan pag lumaki yung tubig. Hanap muna tayo ng tali mga kapispis. At yung ito pala, kahit ganito lang. Talian ko lang siya. Ito sila mga kapispis. Talian ko muna mga kapispis. At tinalian ko na mga kapispis para kahit papano ay matuwa naman yung ibon. Ayan na yung tinalay ko mga kapispis. Tsaka ito sa taas. Ayan. Kasi para hindi lang matangay yung ano, yung kawayan. Kasi andyan sa loob yung pugad niya. Ang galing din yung pumili ng pwesto eh. Ayan.
Hanap ulit tayo ng iba mga kapispis. Yan mga kapispis, alas 4 na ng hapon pero tirik pa rin yung araw. Grabe, sobrang init. Nihingal na ako. Mamayang gabi pa siguro yung high tide. Kaya ang lawak ngayon ng lupa. Lupa sa dagat. Yan. Ganda ng ibon, no. Yan. Uwi na tayo mga kapispis. Oy, uhaw na uhaw na. Grabe ang init mga kapispis.